Yan! Pauwi na po ako, no. Tapos, ito lang po maliit bangka. Kita nyo.
Sakto ra abot bar.
Wala gasolina.
<laughs>
Ah, naubusan ng gasolina. Naku po.
Di ay, palit og gasolina di.
Ano na? Wala na kaming gasolina. Sakto lang po. <laughs> Ano, Kap? Ay, tumingin.
Ha?
Tingin ka naman. Oh. Ay. Buti na lang nakaabot kami dito sa ano mga drivers, sa Baring. Maghanap kami ng gasolina. Wala na. Ayan. Uy, mabaw.
Ano? Puro gitu.
Bili kami ng gasolina dito.
Yan, bili muna kami ng gasolina mga drivers. Ubos ng gasolina namin.
Ang ito na lang ay.
Oh, ano yan? Red Horse? <laughs> Pwede ba yan? <laughs>
Kabayo nga nag hilak.
Ay, naubusan ng gasolina. Ay, talaga. Palit, palit, na, kuyugan na mo. Kuyugan na mo na, maligya gasolina.
Dali lang ko na.
Siana.
Hinay, kuha dito, kay duol ra.
Ilapit.
Kit, layo, ilapit, oy.
Ya ba dia? Oh, ini na ako buksan tiyo, ini palit tiyo.
Oh, dati, kuyog natin.
Yung gitu. Wala na kwarta.
Ayan, baba na tayo. Kasi yung service namin, naubusan.
Naubusan ng gasolina.
Oh, eh, cellphone.
Sinilas.
Nagkurudo.
Kasi madala na kong cellphone, duha ra ba ni kabuok. Mahalin gina.
Kuha na di.
<laughs> Ayan. Oh, ayan po service naman oh.
<laughs> Naubusan.
Ano? Oh. <laughs> Oh.
Sa kurudo. Palit ko kurudo.
Bili muna kami ng gasolina mga drivers. Ayan, naubusan po kami oh. Yan po yung service na sinakyan ko. Sa ano po, sa kaibigan ko to. Kaya lakad muna kami. Maghanap kami ng ano, gasolina.
Asa ka paabot eh?
Ada hinay-hinay. Hinay-hinay ito. Tukon di.
Green, palit na tiyo.
Yan, lakad, lakad.
Wala na.
Sa litro.
Ha?
Load na nato plastic eh.
Usa ka 1.5 R1 ba? 1.5 sa kung ano.
Oh, sagtunga. Oh, lakad, lakad. Kasi naubos yung kaibigan ko. Oh, ayan, kumaway pa oh. <laughs> Wala na kaming gasolina mga drivers. Yan, palakad naman kami dito. Yun. Ang laki ng hunasan dito. Yun po. Hoping tayo. Sumakay ako doon sa maliit na bangka para maaga pong makauwi. <laughs> Tapos, naku! Naubusan pa ng gasolina. Buti na nakarating kami dito sa ano mga drivers no, sa Baring. Buti nakarating kami dito sa Baring yan. Kaya, yung isang kaibigan, yung isang kasama namin, yun. Lakad muna. Dito agi. Ito. Dito agi. Karon madali tayong maglakad. Yan. Kung sa may okasyon na ilang kakuan day. Kung sa okasyon sa ila ha?
Ah,
Ah, oo.
ay, mo sa public ay.
Mo gyud sige lang ka puyo dito.
Linaw kayo. Sabi ko sa kaon.
Yung magkaon tog. Gabuntag mata. Ato pambot. Yan. Bago. Nakakapagod naman to. Bakit pa naubusan ng gasolina?
Unahan, dito sa kuan yun, sa may eskwelahan sa elementary ba. Yan. Do, wan, unahan gamay ilapit. La Juar, layo pa to sa mua. Okay. Yan po. Oh. Nandito na po kami sa tulay sa Baring, mga drivers. Oh. Yan. Kaya thank you, thank you. Paki-share at paki-subscribe lang po, mga drivers. Thank you very much.